Isang nakakagimbal na revelasyon ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos tuluyang maghain ng kaso si Luis Manzano laban sa kanyang sariling ama, ang veteranong aktor at dating politiko na si Edu Manzano. Sa likod ng mga ngiti at presensyang tila buo at masaya sa mata ng publiko, isang matagal ng tensyon ang namamagitan sa pagitan ng mag-amang Manzano, isang tensyong ngayon ay tuluyan ng sumabog at nauwi sa legal na aksyon. Ngunit ang mas lalong nagpayanig sa balita ay ang dahilan sa likod ng reklamo, ang umano'y hindi makataong pagtrato ni Edu sa asawa ni Luis na si JESSY Mendiola. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng ilang respetadong media outlet, isinampa ni Luis ang kaso sa ilalim ng psychological abuse, moral intimidation, at family cruelty, matapos ang sunod-sunod at paulit-ulit na pananakit umano ng loob ni Edu hindi lamang kay Luis kundi lalo na kay Jessy. Hindi na raw kinaya ni Luis ang pananahimik, at dumating na raw siya sa punto na kailangan niyang tumindig, hindi lamang bilang asawa kundi bilang ama sa anak nila ni Jessy. Matagal na raw sinusubukang ayusin ni Luis ang gusot sa pagitan ng kanyang ama at ng kanyang asawa. Ilang taon na rin daw niyang kinimkim ang mga hindi magagandang komento ni Edu kay Jessy, kabilang na ang mga umano'y mapangmaliit at hindi kailanman nakakabyutang pangungusap na paulit-ulit raw nitong sinasabi sa tuwing may family gathering, o kahit sa mga pribadong salo-salo sa kanilang tahanan. Ngunit ang pinakahuling insidente, na naganap umano ilang linggo lamang ang nakararaan, ang tuluyang nagtulak kay Luis upang kumilos at hanapin ang hustisya. Ayon sa salaysay ng isang kasambahay na lumagda sa ilalim ng sworn affidavit, nag-ugat ang tensyon sa isang simpleng paalala ni Jessy tungkol sa feeding schedule ng kanilang anak. Isang paalalang sinabi raw ni Jessy sa mahinahong paraan, na sinundan ng biglaang pagsingit ni Edu at pagtaas ng boses. Sa pahayag ng kasambahay, parang biglang napuno si Sir Edu. Bigla niyang tinanong si Ma'am Jessy kung bakit siya ang nag-uutos tungkol sa pagpapalaki sa bata.
Sinabihan niya pa raw si Ma'am na wala kang karapatang mang-aral sa anak ko. Hindi raw nakaimik si Jessy, at sa mga sandaling iyon ay kapansin-pansing nangingilid na ang luha sa kanyang mga mata. Subalit bago pa man ito tuluyang umiyak, dumating si Luis na noon ay kararating lamang mula sa isang taping. Agad raw niyang tinanong ang ama kung ano ang nangyayari, at dito na raw nagsimula ang mainit na diskusyon sa pagitan ng mag-ama. Tumigil na ako sa pagiging tahimik, pahayag ni Luis sa isang eksklusibong panayam. Bilang asawa, responsibilidad ko ang protektahan si Jessy. Bilang ama, ayaw kong lumaki ang anak ko sa paligid na walang respeto, kahit pa kanino galing ang kawalan ng respeto. Ang insidenteng ito ay nakuhaan umano ng bahagi ng C C T V camera na naka-install sa hallway patungo sa baby room. Hindi man malinaw ang audio, kapansin-pansin daw sa footage ang tensyon, si Jessy, tila nanginginig habang palayo sa eksenang may mabigat na emosyon, si Edu, gesturing aggressively, at si Luis, mabilis na humarang sa pagitan ng kanyang ama at asawa. Dagdag pa rito, lima sa kanilang mga kasambahay, kabilang ang yaya ng bata, ay nagpasa rin ng kanya-kanyang pahayag bilang mga saksi sa insidente. Lahat sila ay nagbanggit ng parehong tema, matagal na raw may malamig na pakikitungo si Edu kay Jessy, at hindi ito nalalayo sa pagiging domineering sa loob ng bahay. Ayon pa sa isa, parang laging may mali kay Ma'am Jessy sa paningin ni Sir Edu. Kahit sa simpleng bagay gaya ng pagkain ng bata o kung anong gamit ang susuotan, may puna siya. Samantala, sa kampo ni Edu Manzano, isang maikli lamang na pahayag ang inilabas sa pamamagitan ng kanyang legal counsel, si Mister Edu Manzano ay mariing itinatanggi ang lahat ng akusasyon. Hindi siya kailanman gumawa ng anumang aksyon na may layuning manakit, manakot, o mambastos sa sinuman. Kung may naging hindi pagkakaunawaan man, ito ay bahagi ng dinamika ng isan.